Tatlong miyembro ng komunistang grupo patay sa engkwentro sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Isang sundalo naman ang namatay. Detalye na balita mula kay June Di Bacota, R H nineteen. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuya Angel. Patay ang tatlong teroristang komunista habang isang sundalo ang nagbuwis ng buhay sa naganap na engkwentro sa bahagi ng barangay Datu Andong, Kalamansig, Sultan Kudarat. Sa impormasyon mula kay thirty-seventh Infantry Battalion Commander, Lieutenant Colonel Christopher Capuyan, nasa isang military operation sa kanilang tropa na makasagupa ang armadong teroristang grupo na pinamumunuan ng isang Eusebio Caranaso alias Agaw o Bricks. Umabot sa mahigit sa isang oras ang palitan ng putok hanggang sa napatay ang tatlong komunista na umano'y nahaharap sa samot-saring kasong kriminal tulad ng attempted murder at murder. Na-recover din ng tropa ng thirty-seventh I B ang tatlong M sixteen rifles na gamit ng tatlong komunistang napaslang. Habang sa ilalim ng command ni six oh third Brigade Commander, Brigadier General Michael Santos, mas pinatindi ang pagtugis sa mga natitirang miyembro ng komunistang grupo sa lugar habang binigyang disenteng libing naman ang napaslang na tatlong rebelde bilang pagbibigay galang ng thirty-seventh I B sa karapatang pantao. Labis namang nalungkot at nagpaabot ng pakikidalamhati si six I B and J T F Central Commander Major General Donald Gumiran sa pamilya ng sundalong nasawi. Mula sa Central Mindanao, R H nineteen, June Di Makutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, June Sokran.